Lapit na matapos. Yan po ang ating welder na parang mongoloid.
Ah, nagba-vlog na.
<laughs> Ere naman ang ating master. <laughs> Platada. <laughs> Master Mongoloid, ayun o, nasa taas. <laughs> Master Mongoloid yan. <laughs>
Dapat nakasit up magaling.
Ito naman ang ating kuryentician. No? Oh, ang tester niya, kamay. Hindi yan gumagamit ng tester na original. Kamay lang. <laughs>